Pulo ako sa
Ato na mo?
Ha?
Sobra pulo ka plastic.
Ang, da- ang daming ano ngayon sa kabayan, sale. Doon sa taas, ang dami.
Dahil lang. Ito, basta may number. Oh, si Arlene. Ayan, Arlene. Dito, tabi mo na. Ito, dito akin. May dito tabi ate. Atin yan, baka may tali.
May mga ating gani.
Atin yan. Oh, tabi yan.
Oo, oh,
Oh. Ito, atin.
Sa akin may ano.
Red Arlene.
Hindi, one six two.
Akin yung one six two.
Ay, yellow ba?
Oh, one six two.
one six ito?
Oh.
Ano to? Ito, kay Ate Mingay.
Ito isda atin to, be.
Ate Mingay.
Atin to isda.
Ako, one five five.
Ano to?
one nine nine. Ito Arlene, Nikki. Oh, baby, tabi mo na atin, be. Oh, one six two, Minhadi.
Oh.
one five five.
May ano ako dyan eh. Mayroon wala akong pangalan dyan eh.
May tayo sa'yo, tabi.
Ang dali yung binili ko na ano, yung hinawakan ko sa ano, baka.
Oo. Kami din, mayroon din kaming walang pangalan pero may tali. Oh, ito atin to, be, tabi-tabi.
Ito, ito, ito. Hinawakan ko sa sasakyan.
Ito.
Sa akin to.
one nine six.
Tapos yung isa, akala ko ano.
Sino yung one nine six?
Sa akin yan.
Sino one nine six?
Kanino to?
Akin yan. Oh, ito sa'yo ga.
Sino tong...
one five ning.
Ah, ah, sino yung may toothbrush?
Ako na ito, one five.
Toothbrush? <laughs>
Ito, may kuton.
Wala.
May cotton. Hindi sa akin cotton.
Akin yan, akin yan. Basta may tali.
Uy, one nine nine.
Kanino to?
Uy, atin oh.
Akin yan. Pansit.
Ito, dali.
one five five sa akin.
May asukal, may asukal, may asukal.
Ano to? Uy, Dano. Ikaw ang pumunta, Dano.
Shhh! May asukal.
Asukal.
Ito, akin to, akin may
Ah,
Chocolate ko daan.
tali.
Chocolate ko.
Oh, down eh, down eh.
uy, asan yung isa ko na walang ano?
Akin yan. Wala pang may napasok. Akin to, nine nine Nikki.
Ha? Yung sinasabi ko na ano?
Akin yan.
Ha?
Hanapin mo, wala. Bakit may pinasok na ba kay plastic? Ha?
Kasi oh, may butas.
Amin yan daw ni Ping.
Baka, baka pinasok ko dito ni.
May daw ni ka. Ito. Wait lang. Tingnan nyo kasing laman.
one nine nine, akin din to.
Si Minggoy nagpasok na eh. Si did not tell me.
Tama to.
Ayun. May magic sarap. May Rebisco.
Hindi yan sa akin.
Oh, sino to?
May one five five sa akin eh.
Walang, walang pangalan. May Rebisco.
Ano to?
Ato, isda, isda.
Atin?
Atin yan, be.
Kasi hindi na dalawang plastic yung sa akin eh.
Neng, sa'yo to yung may crispy pata.
Asan yung isa ko? Ay, crispy pata.
Ha? Tama na yung sa ano.
Hindi.
Ay, ito one nine nine sa
Baka kay,
Kanino to?
akin to.
Akin yan!
kay Nisang yan. Tinan mo kanina pa ako daldal ng daldal.
Uy, akin yan. Uy, one five five.
one five five. Ala!
Ano ba?
<laughs> Ito.
Akin yan!
<laughs> Oh, Arlene. Ay, Arlene, Arlene. Oh, Arlene.
Uy, kulang pa ito sa akin.
Digiga, ito. Ay, hindi.
Ayun oh, one five five.
Uy, one five five ba yung sa akin?
Oh, one five five.
Sandali lang. Nita, Marianita!
Mm. one five five.
Yeah. Kuha ka ng kuha.
Mm, may one five five na nga eh.
Ano to?
Hindi lang, may kumasalong.
Ano yan? Sa akin sa bawasir. Asa yung bawasir ko?
Ano yan?
Sabon! O sa akin to, sa akin to.
Uy, oh, nagkalabasag-basag na.
Kung ano ba yun? Paano yung binasag?
Alin, alin?
Na! Na!
Hindi. Hindi. Pansit ko talaga.
Okay.
Ito yung pirining eh.
Yung amin lahat. Ito, one six two, andito amin.
Hoy, akin yan!
Ay, natapon!
Ang alin?
Anong natapon?
Yung piri, oh, na. Kaya nga, sabi ko.
Te. Te.
Ayan, oh, oh.
Yung pagka ano, pagka, pagka nyo.
Kasi bakit kasi tinayo tayo, pinahiga mo? Ayan ang amin, yan kay Atinita, yan kay Marnita, yan kay Mingay. Oh, okay na. Wala na.
Okay na, lahat yan. Pangalan nyo yan, ha?
Oo, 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 pangalan to, pangalan.
Baka kinuha niyo yung pangalan ko, ah.
Pag mayroong ano, ibabalik nyo sa may-ari, ha?
Kaya nga ako hindi ko na alam yung ano ko.
Ha?
Oh, sayang yung, sayang yung sabon ko ning na ano ng peri.
Bi, mayroon tayong mga walang pangalan. Ipa-safeguard, safeguard ka pa kasi.
Hindi, babagahe ko to. Isasama ko to sa bagahe ko sa
Ah.
Isa lang?
ano. Hindi, bumili ako ng one pack, eh, may lemon doon.
Ito yung, ito yung atin lahat.
Kaya, ang bango din, oh.
Ah, deliver na sa kwarto. Magbukas na ako. Woo! Oh, kabay salamat na. Lumayas na kayo.